Tulad ng naipangako ng kapamilya actress na si Yen Santos, gumawa siya ng vlog kasama si dating Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson. Matagal-tagal ding natsismis ang aktres na nagkaroon umano ng relasyon kay Manong Chavit at ang matinding plot twist, nagkaroon pa raw sila ng anak. Sa unang episode ng YouTube vlog ni Yen ay mariin na niyang pinabulaanan na nabuntis siya ng dating gobernador at nanganak sa kanilang baby. At nabanggit nga niya roon na mas maganda kung gumawa siya ng content kasama si Chavit Singson para ito na mismo ang magsabi sa buong universe na wala silang anak. Kaya naman sa latest YouTube vlog ng aktres ay nakasama niya si Manong Chavit at isa nga sa napagtsikahan nila ay ang hindi mamatay-matay na isyu na naging magjowa sila at may isang anak. Diretsa ang tanong ni Yen kay Chavit, "Ano ang comment mo sa mga rumors tungkol sa atin? Palagay ko ikaw lang makakasagot niyan," ang nahihiya at natatawang tugon ng dating politiko. Wala rin daw siyang maibibigay na mensahe sa kanyang bashers lalo't sanay na sanay na siyang makarinig at makabasa ng mga fake news tungkol sa kanya. "Well, wala naman, okay lang dahil yung iba marites lang," say pa ni Manong Chavit. Chika naman ni Yen, "Parang more than a decade na kasi he's a good family friend. Super tropa to ng aking parents kaya lagi tayo nai-issue. Meron pa nga daw tayong anak, di ba? Malaki na daw yung anak natin si Yan Yan," natatawang say ni Yen. "Guys, hindi po namin yon anak. Kapatid ko yon at ninong siya nun," paglilinaw pa ng Kapamilya TV actress. Sa bandang huli ng vlog, natatawang nabanggit ni Chavit na nahirapan siya sa mga tanong ni Yen, lalo sa personal na aspeto ng kanyang buhay. Matatanda ang unang dineny ni Yen na may anak sila ni Chavit sa first ever content ng kanyang YouTube channel. Ano ang sa inyo sa balitang ito?